Sinusulong muli sa Senado ang tuluyang pagpapatigil sa pagkolekta ng travel tax sa mga pasahero ng eroplano na paalis ng bansa. Sa magkahiwalay na paghain ng panukala para sa abolition ng travel tax, sinabi ni na Senator Raffy Tulfo at Senator Robin Padilla na hindi dapat binubuwisan ang paglalakbay na isa sa mga karapatan ng bawat Pilipino alinsunod sa konstitusyon. Sa kanya-kanyang panukala naman ni na Senators Erwin Tulfo, Alan Peter Cayetano, Bam Aquino at Jinggoy Estrada, ikinatwiran na marami ng buwis na binabayaran ang taong bayan at ito na ang dapat makasagot sa pinaglalaanan ng travel tax. Sa ngayon, one thousand six hundred twenty pesos ang travel tax sa econ- uh, economy class at two thousand seven hundred pesos sa first class. Sa umiiral na Tourism Act of two thousand nine o Republic Act ninety-five ninety-three, ang fifty percent ng travel tax ay napupunta sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Ang bukod na forty percent ay sa tourism-related programs ng C H E D at ten percent ay para sa National Commission for Culture and the Arts. Sa panukala ni Estrada, limitado ang travel tax exemption sa pasahero ng economy class. Habang sa panukala ni Aquino, Padilla at Cayetano, ipinasasaklaw sa travel tax exemption ang mga turista buhat sa mga bansang kasapi ng ASEAN, alinsunod nila sa ASEAN Tourism Agreement na nilagdaan ng Pilipinas noong November two thousand two.